Ginisang iba't ibang klaseng gulay. Yan ang ating gustong ibahagi na naman sa inyo. Isa sa mga sustansyang gulay garden harvest natin yan. Samahan niyo ako kung paano natin ginawa. Mantika. Gisa natin ang onion, garlic, at kamatis. Sabay na. I-add natin ang manok. Lagyan natin ng tubig. I-add natin ang mixed gulay natin. Meron tayong ampalaya, talong, long beans, at kalabasa. Isa, dalawa, tatlo, apat na klase ng mga gulay-gulay. Cover. Lagyan natin ng oyster sauce. Ayan, haluin. Napakasarap na mix gulay ang ating binabahagi ngayon. At dito na tayo mag-e-end. Salamat sa pagsabay sa akin. Ginisang gulay-gulay lang yan na ating na-harvest sa ating garden. Again, thank you and God bless us all. So nakikita nyo mga bone lang ng chicken ang ating isinahog kanina dahil sa ang chicken breast niya ay gawin natin crispy fried. Ayan na, crispy fried chicken.
Partner niya is uh, fried chicken fillet. At yan nga ang ating ibinahagi sa inyong gulay recipe natin. Again, God bless us all and happy eating. Thank you again, guys.